Hoy, mga hopeless romantic! Pagod ka na bang mag-swipe pakaliwa at pakanan, pakiramdam mo ang dating eksena ay hindi na tulad ng dati? O baka marami ka nang naranasan na heartbreaks at iniisip mo kung nariyan pa ba ang tunay na pag-ibig para sa'yo? Well, huwag mawala ng pag-asa. Minsan, ang kailangan lang ay isang maliit na siko mula sa tadhana upang pagsamahin ang dalawang kaluluwa. Ngayon, sumisid kami sa limang pelikula ng Star Cinema kung saan ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa pagkakataon. Ito ay tungkol sa kapalaran, serendipity, at mga mahiwagang sandali na nagpapaniwala sa iyo sa kapangyarihan ng meant to be. Kaya kunin ang iyong popcorn, mag-cozy up, at pumasok tayo dito. Ang Dear Other Self ay gumaganap. First up, we have Dear Other Self. This film follows Rebecca, played by the amazing Jodi Sta. Maria, as she lives out her biggest what-ifs. Dapat ba siyang manatili sa kanyang well-paying advertising job at ituloy ang promosyon? O dapat ba siyang tumalo ng pananampalataya, magbitiw, at maglakbay sa mundo? Habang tinutuklas ni Rebecca ang dalawang landas na ito, nakatagpo siya ng dalawang potensyal na interes sa pag-ibig, ang kanyang maaasahang kaopisina na si Chris, na ginampanan ni Joseph Marco, at ang kanyang adventurous na kasama sa paglalakbay na si Henry, na ginagampanan ni Xian Lim. Ang tanong, anong landas ang pipiliin ng tadhana para sa kanya? Ang pelikulang ito ay isang magandang paalala na kung minsan, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagpili sa pagitan ng dalawang tao, ito ay tungkol sa pagpili ng bersyon ng iyong sarili na handang yakapin kung anuman ang nakatakdang kapalaran. Hoy Babe. Next, we have the classic teen rom-com Hey Babe. Si Abigail, played by the iconic Jolina Magdangal, is on mission to find her ideal man. Every week, binibisita niya si Madam Lola, isang manghuhula, para patnubayan. Pero heto ang twist, ang matalik niyang kaibigan na si Nelson, na ginampanan ni Marvin Agustin, ay lihim na nahulog sa kanya at nakikipagsabuatan si Madam Lo Abigail sa kanya at nakipagsabuatan kay Lola. Ang pelikulang ito ay isang masayang maingay at nakakabagbag damdaming pananaw kung paano minsan, ang pag-ibig ay nasa harapan natin sa lahat ng panahon, kailangan lang natin ng kaunting push o isang maliit na panlilinlang para makita ito. Miss You Like Crazy. Now, let's talk about Miss You Like Crazy. This film is a roller coaster of emotions. Alan, played by John Lloyd Cruz, is a reserved man who crosses paths with the quirky Maya, played by Bea Alonzo, after picking up her stones, yes, stones, where she's written personal sentiments. Tulad ng isang koneksyon sa pagitan nila, hinulaan ng isang matandang lalaki na ang kanilang masayang pagtatapos ay naghihintay sa kanila sa 5 taon. Ngunit sa sarili nilang buhay, pag-ibig at karera na humihila sa kanila sa iba't ibang direksyon, magtatagumpay kaya ang tadhana sa pagbabalik sa kanila? Ang pelikulang ito ay isang testamento sa ideya na ang tunay na pag-ibig ay nagkakahalaga ng paghihintay, kahit na ito ay mas matagal kaysa sa inaasahan. May dalawa naniniwala. Up next is Got Dalawa Believe.
Si Tony, played by Claudine Barretto, is a wedding coordinator who's told by her aunts that she's doomed to be single forever, unless she ties the knot by age 25. Sa pag-ubos ng oras, she set up on a romantic date Eli Lorenz, a wedding photographer, after doing him a favor, ngunit narito ang twist, Lorenz ends up falling for Tony instead. Ang pelikulang ito ay isang masaya at magaan na paalala na kung minsan, nasusumpungan tayo ng pag-ibig ng hindi natin inaasahan, at ang mga deadline, kahit na ang sarili, ay hindi palaging nagdidikta sa ating kapalaran. Ang pag-ibig ko'y mawawala ka, finally, we have No Love Will Make You Disappear. Si Sari, played by Kim Chiu, has been cursed, everyone she's ever kissed and loved has gone. But at 30, she decided to give love one more chance with Jolo, played by Paulo Avelino, a mysterious man running from his past. Sapat na kaya ang pagmamahal ni Sari para maputol ang sumpa, o mawawala rin si Jolo tulad ng iba? Ang pelikulang ito ay isang nakakatakot na kwento ng pag-ibig, kapalaran, at ang haba na handa nating gawin para sa taong pinapahalagahan natin. Don't miss And My Love Will Make You Disappear, directed by Chad Vidanes. Premiering in cinemas nationwide on March 26. Kung gayon, alin sa mga pelikulang ito ang higit na nakaresonate sa'yo? Fan ka ba ng mga serendipitous encounters, o naniniwala ka ba sa paglikha ng iyong sariling tadhana pagdating sa pag-ibig? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba, at kung nakakaramdam ka ng inspirasyon, bakit hindi panoorin muli ang mga pelikulang ito o magplano ng movie night kasama ang iyong mga kaibigan? Who knows, baka may sorpresa rin ang tadhana para sa iyo. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang nakakabagbag damdaming nilalaman. Hanggang sa susunod, patuloy na maniwala sa pag-ibig, dahil minsan, ang kailangan lang ay isang mahiwagang sandali para baguhin ang lahat. See you sa susunod na video.